Ayan, mapagpalang araw po sa ating mga ka-idol. Isang magandang umaga sa ating lahat. Kami po ay nagsisitap ng lalagyan ng trusses natin mga ka-idol. Ay, ayan, ayan, kasama. Ayan. Sinisitap namin yung lalagyan ng trusses, yung base. Sinisitap namin mga ka-idol. Sobrang init dito mga ka-idol. Mamaya-maya lang, tatasan namin yung truss namin ginawa. Ayan, sa baba. Ayan. Sinisitap lang namin itong ano, lalagyan ng trusses, yung base. Dapat ganitong trabaho, dapat doble yung ingat natin mga ka-idol kasi one mistake lang, may kalalagyan tayo. Hindi man lang tayo, hindi tayo maano sa sa pagka-disgrasya, hindi tayo mabalian dito mga ka-idol, sobrang taas. Kaya doble ingat lang po mga idol, yan. Ayan. Yan si Idol, Idol Tupi Kalbo. Ayan, nasa itilim niya po para islam yung ano, yung bakal, sixteen. Doble yung, yung init idol kasi yung init ng cycling, ano pa namin. Shout out idol. Ayan, shout out sa mga followers namin dyan na talaga naman todo suporta. Kay Benedict Palmones, kay Bibi Cordapia, saka kay Rodelin Vitos. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, papalo naman po mga ka-idol ang aming video. Ayan. Ayan. Nakakahilo din kasi dito sa taas mga ka-idol.
Mamaya-maya lang, i-welding na natin yan para matibay na. Para maikabit na natin yung trusses. Ayan, ayan naman yung bako, nakaready na rin. Nakaready na rin yung bako natin. Ayan ang bako, nakaready na. Mamaya-maya, wiwelding natin yung mga ka-idol. Hindi na yung init. Wala, wala masilingon dito mga ka-idol. Ayan. Ayan si Idol Tupi. Ayan.
Ah, mga idol, good morning.
Ayan, good morning po sa atin lahat. Ito po yung time na talagang critical din para sa amin na welder. Kasi yung ginagawa namin mataas. Sobrang taas mga idol. Wala tayong arnis na gamit. Kaya one mistake lang, may paglalagyan tayo nito. Kaya dapat doble yung ingat. Ayan, magwi-welding na po ako mga ka-idol. Ayan, ingat po tayo palagi sa mga kanya-kanyang gawain natin mga ka-idol. Safety first dapat ang unahin. Ayan. Ayan, good luck po sa ating lahat. Ingat.